Hala, wala pa ring NaLUA? Alam niyo ba, mahigit tatlumpung taon na nating hinihintay ang pagpasa ng National Land Use Act o NaLUA. Isang batas na magbibigay ng malinaw at maayos na gabay sa paggamit ng lupa sa Pilipinas. Hanggang ngayon, napakaraming problema ang dulot ng kawalan nito, tulad ng pag-convert ng agricultural lands sa ibang gamit na nakasisira sa food security, informal settlement sa danger zones o mga lugar na delikado sa kaligtasan ng tao, alitan sa paggamit ng lupa o land use conflicts sa pagitan ng agrikultura, urban development at proteksyon ng kalikasan. Para sa epektibong pagsulong ng NaLUA, inirerekomenda sa pag-aaral ng P I D S ang transdisciplinary approach, pagtutulungan ng mga eksperto mula sa iba't ibang larangan ang mas malawak na solusyon sa land use. Ipakita ang ebidensya ng mga benepisyo ng NaLUA. Gamitin ang datos para ipakita kung paano nito mapapalakas ang food security, urban development at kalikasan. Teknikal na suporta para palakasin ang kapasidad ng mga L G U sa land use planning. Mahigit tatlumpung taon na ang nakalipas mula nung iniluwal ang adbokasiya para sa NaLUA. Huwag nating iluwa ang pagkakataong isulong ang mas maayos at patas na paggamit ng lupa para sa lahat.